Good morning po, mga kalaki. Siyempre, September 3 na po. Gising-gising na po sa ating mga lucky followers dyan na mga natutulog pa po dyan, mga kalaki. Okay, eto na po magagandang tips, magagandang digit na mga 2-digit lucky numbers ng bawat bayan na bagong sumada po natin, mga kalaki. Okay? Sa mga lucky followers natin dyan na nag-aabang lagi sa atin, aba, tutok na po rito dahil ibibigay ko na po ang magagandang tips at magagandang numero para po sa inyo, mga kalaki. Okay, kung meron po ako na hindi ko po mabigyan na lugar po sa mga bayan nyo, sabihin nyo po, pag-aaralan ko po yan para sa susunod po, ibibigay ko po yan para mabigyan ko yung mga bayan nyo ng mga 2-digit lucky numbers araw-araw. Okay? Kaya mga kalaki, kung ready ka na, abay kunin mo na ang mga lucky numbers natin, kunin mo na mga listahan, gumising ka na at ilista mo na mga magugustuhan mong mga lucky numbers, mga kalaki. Ang lucky numbers namin pwede po yan sa lahat sa Pilipinas at abroad. Kaya ready ka na, eto na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, siyempre, milyonaryo? Okay mga kalaki, eto na po ang ating mga 2-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa bayan ng Aurora, 2, 221, Laguna, 615, Quezon, 813, Olongapo, 2522, Parañaque, 13-4, Manila, 7-1, Pasig, 19-24, San Juan, 12-7, Marikina, 11-23, Tabuk, 15-2, Romblon, 24-27, Angono, 7-4, Montalban, 8-26, Antipolo, 14-22, Taytay, 9-3, Cainta, 5-17, San Mateo, 14-23, Davao, 29-18, Tarlac, 5-30, Quirino, 25-22, Bacolod, 5-13, Cavite, 6-1, Taguig, 12-18, Mindoro, 23-14, Marinduque, 9-8, Caloocan, 7-15, Muntinlupa, 21-5, Palawan, 14-16, Zambales, 10-12, Apayao, 17-20, Cotabato, 8-33, Binangonan, 5-14, Morong, 21-20, Isabela, 6-4, Tuguegarao, 27-29, Cebu, 12-15, Aklan, 13-4, Roxas, 31-23, Capiz, 11-24, Bohol, 5-26, Bulacan, 2-30, Baguio, 15-17, Bicol, 4-21, Batangas, 9-23, Bataan, 24-16, Butuan, 21-30, Benguet, 7-32, Iloilo, 5-20, Leyte, 1-9, Samar, 2, ano to, 17, Quezon, 10-4, Quezon City, 10-4, Pampanga, 22-28, Pangasinan, 13-19. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang po lagi sa atin. Para makatanggap po kayo ng mga legit na mga lucky numbers, nako dapat po sa mga legit na account po kayo naka-follow. Ingat-ingat po kayo sa mga account na yan mga kalaki, mga fake account po na nagkalat ngayon na kinukuha po ang mga picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation, nako hindi po kami yan. Baka mali po kayo ng mga naifa-follow o kaya po mga kalaki ng mga pinapanood, hindi po kami yan mga kalaki. Kinukuha lang po yung video namin, pati picture namin, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Lalong-lalong hindi po kami nagpapautang mga kalaki. Mga fake account po yan. Subukan nyo pong tawagan yung mga yan, hanapin nyo po ako sa kanila, hindi po kayo sasagutin ng mga yan kasi mga fake po sila. Ito po ang legit na account natin na ingat-ingat po kayo ha. Hanapin nyo po kami sa Facebook. Lagi nyo pong tatandaan ang followers, dapat madami. Red Parunquin po na merong 330,000 plus followers mga kalaki, kami po yan. At syempre po mga kalaki, meron po tayong Aris Gatchalian na account. Ayan, at saka po yung main account ko na kalahating milyon na Red Parunquin. Pero ang ginagamit ko ngayon, ito po na may 330,000 plus mga kalaki, ako po yan. At syempre po mga kalaki, meron po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po na merong 17,300 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin na merong 448,000 followers. Ay po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po. Padadalan kita ng mga lucky numbers agad-agad din sa messenger niyo. Okay? Tandaan niyo po ang mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ng may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year nyo. Pag-aaralan ko po yung mga kalaki at papadalan kita ng 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit, 7 digit, depende po sa tatayaan nyo. Malay mo naman pag na-code ko ang birth month at birth year mo, dito ka palarin, dito ka swertihin sa tagal mong tumataya, hindi ka nananalo, baka dito swertihin ka sa private consultation. Kaya sa mga gustong sumali, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na nagkalat po dyan na ginagaya po kami mga kalaki. Okay?
At tandaan nyo, 3 days po ang mga lucky numbers namin bago po ito palitan. At sa mga sasali po sa private consultation, sabihin niyo lang po sa akin, ihabol ko po kayo sa discount para mas makasali ka ng maganda, may discount po mga kalaki, para member ka sa akin ng 3 months ng September, October at November. Okay, ituloy na po natin mga kalaki ang pamimigay ng mga 2-digit lucky numbers. Gising na po dyan. Ito na po, Nueva Ecija, 21-25, Nueva Vizcaya, 23-14, Ilocos Sur, 12-6, Ilocos Norte, 5-23, Masbate, 28-4. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga 2-digit lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. Make sure po mga lucky numbers natin mga kalaki, tatayaan nyo sa STL, sa Lotto Philippines, sa 2D Lotto, sa National, sa Jueteng, pwede po yan mga kalaki. At pwede nyo rin pong i-rumble, okay? Para mabaliktad man ang numero, panalo pa rin po tayo. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan. Shout out po tayo sa Molina family po, diyan po sa may, okay, sa may, ano to? Quirino Province po diyan, mga Molina family po sa Quirino Province. Hello po, shout out po sa inyo dyan sa Quirino. At syempre po mga kalaki, humihingi po sila ng 2-digit lucky numbers at 3-digit lucky numbers. Sige po, padadala ko po kayo ayon po sa birth month na pinadala niyo po. Salamat po, Molina family. At syempre po sa mga vendors po dyan sa may Kawit, Cavite. Hello po sa inyo sa mga taga Kawit, Cavite po dyan. Sa mga vegetable vendors, meat vendors, sa mga veg, ano to, lahat po ng mga vendors dyan, pork vendors dyan, meat vendor, fish vendor. Saludo po ako sa inyo mga kalaki, kila Ate Lalaine at kila Ma'am Chona. Hello po sa inyo, shout out po mga kalaki. Humihingi po sila ng STL, ng Jueteng at saka po ng 645. Bibigyan ko po kayo, depende po yan sa birth month at birth code na pinadala niyo po. Okay? Mananalo tayo, claim it mga kalaki. September 3 na po, gising na po mga kalaki. Gusto ko ikaw na po ang susunod na winners. Good luck!